Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Ang Aklat ni Mormon, Isa Pang Tipan ni Hesukristo.
Tapusin ko na ang pagsasalita hinggil sa kapalaluan. Kung hindi lang kailangang magsalita ako hinggil sa mas mabigat na kasalanan, labis na magsasaya ang aking puso dahil sa inyo. Wika ng Panginoon. Hindi nila nauunawaan ang banal na kasulatan dahil pinangangatwiranan nila ang pagpapatutot, dahil sa nasusulat hinggil kay David at kay Solomon na kanyang anak. Totoong sina David at Solomon ay maraming asawa at kalunya, nakarumal-dumal sa aking harapan, wika ng Panginoon. Sapagkat walang sino mang lalaki sa inyo ang magkakaroon maliban sa isang asawa, at hindi siya magkakaroon ng mga kalunya, sapagkat ako, ang Panginoong Diyos, ay nalulugod sa kalinisang puri ng mga babae. Kung loloobin ko, wika ng Panginoon ng mga hukbo, na magbangon ng mga binhi sa akin ay uutusan ko ang aking mga tao. Kung hindi ay makikinig sila sa bagay na ito. Sapagkat masdan, ako, ang Panginoon, ay nakita ang kalungkutan at pagdadalamhati ng mga anak na babae ng aking mga tao dahil sa kasamaan ng kanilang mga asawa. At hindi ko tutulutan, wika ng Panginoon, na ang panangis ng mga kaaya-ayang anak na babae na aking inakay palabas ng Jerusalem ay makarating sa akin laban sa kalalakihan ng aking mga tao, wika ng Panginoon. Mga kapatid, nakarating kayo sa masidhing sumpa. Nakagawa kayo ng higit na kasamaan kaysa sa mga Lamanita na ating mga kapatid, sapagkat masdan, mahal ng kalalakihan ang kanilang mga asawa. Mahal ng kababaihan ang kanilang mga asawa at mahal nila ang kanilang mga anak. Sinaktan ninyo ang mga puso ng inyong mga mapagmahal na asawa at nawala ang tiwala ng inyong mga anak dahil sa masasamang halimbawa ninyo sa kanila. At ang hinaing ng kanilang puso'y nakarating sa Diyos laban sa inyo. Sinasabi ko sa inyo na dalisay sa puso. Umasa sa Diyos ng may katatagan ng isip at manalangin ng may labis na pananampalataya. At kanya kayong aaluin sa inyong paghihirap. At kanyang isasamong inyong kapakanan at magpapataw ng katarungan sa naghahangad ng inyong pagkalipol.
Ngunit sa aba, sa inyo na hindi dalisay na puso, kung hindi kayo magsisisi, ang lupain ay masusumpa dahil sa inyo. Pakatandaan din na dahil sa inyong karumihan, ay maaaring dalhin ninyo ang inyong mga anak sa pagkalipol at ipapataw sa mga ulo ninyo ang kanilang mga kasalanan sa huling araw. O aking mga kapatid, gisingin ang inyong mga kaluluwa. Tigatigin ang sarili na kayo ay magising sa pagkahimbing ng kamatayan at magsitakas mula sa pasakit ng impyerno upang hindi kayo maging mga anghel sa diablo. Amen.
Amen. Tayo na, mga anak.